Tayong mayaman. Siyempre, mababait tayo. Pinakain ko muna yung aking driver na nagutom. Na traffic pati.
Magpanggap ng boyfriend?
Oo, mayaman na boyfriend. Meet my boyfriend.
Ano naman yung work niya?
Mm-hmm. C E O slash director slash business owner ng gold and diamond.
Alam mo dyan, si, kay Aya na yan, nagdududa na ako eh. Feeling ko hindi yan mayaman. Diyan lang yan sa mga squatter nakatira.
And hindi naman siguro. Ikaw naman.
Hi guys! I'm sorry I'm late.
Ah, it's okay.
Dalawang oras kang late.
Oo nga.
Hindi kasi ano, yung driver ko nagutom kaya tayong mayaman. Siyempre mababait tayo. Pinakain ko muna yung aking driver na nagutom. Na traffic pati.
Kaya pala may narinig akong tricycle.
Thank you! Ano na? Kamusta na?
Ano na? Anyway, um, ano ba? Uh, ano na? Europe tour? Anong plano sa long weekend?
Oo nga.
Ay! Ah, kasi ano, nagkataon kasi na bumili ako ng bagong car. Na ano kasi ako dun sa luma kong car. Kaya gusto kong bumili ng car, kaya yung pera na pang ano sana natin, binili ko na. Kaya nagkataon talaga na, huwag na dun, huwag na.
Eh, one, one month na tayong nagplano nito, di ba?
Of course, mga Filipino tayo, we love your own. Kaya I love Philippines din. Dito na lang tayo. May Palawan naman, may uh, Boracay, may Baguio, may Cebu. Pwede din doon. Maganda doon.
O, di bale, sige. Ititreat na lang, ititreat na lang kita para matapos na yung usapan.
Titreat mo siya?
Oh, para wala na masyadong usapan. Ano, pari?
I know, it's okay. Dito na nga lang tayo sa Pilipinas. I love Philippines, di ba?
Happy birthday to you.
Happy birthday, Aya.
Happy birthday, anak. Bakit parang hindi ka masaya?
Oo nga.
Alam mo, anak, buti nga meron tayong pitsang pagsasaluhan tayo ng tita mo.
Kaya nga, dapat masaya ka kasi meron ka kahit papanong handa.
Oo nga, ito lang yung kaya namin. Pero pinilit namin kasi birthday mo ngayon.
<laughs> Happy ako. Ha? Nakasmile. Happy po ako. Nakasmile. Mama naman! Sino bang matutuwa niya? Pizza? Yan ba yung cake? Ha? Yan yung cake sa inyo. Wala ngang candle, oh. Tsaka ito rice lang.
Anak, dapat kahit ito lang, pagpasalamatan natin.
At least nag-effort kami ng tita mo para dito. Alam mo namang hirap tayo.
Ay! Ay, hindi. Kulang yan. Birthday lang, walang happy actually. Tingnan mo, oh. Rice? Saan yung ulam? Ito? Pizza? Wala nang candle? Ano, invisible? Ba yan, tagal ng taxi. Late na ako eh.
Ay, madam, madam, bili ka po, madam. Naglalako po ako. Meron akong siopa, meron akong empanada. Pwede rin lang po, sige na po. Gutom na gutom na po ako eh. Pambili ko lang po ng ulam.
Huwag kang lumapit! Hoy! Hindi ako nakain ng ganyan.
Sige na po, five dirhams lang po.
Ang kulit mo, hindi ako nakain ng ganyan. Ma-food poison pa ako eh.
Gutom na talaga ako eh. Gutom na po ako.
Pa, anong pakialam kung gutom ka?
Sige na po. Sige na po.
Umalis ka!
Sige na po.
Mamadali ako eh. Bayan, malis ka! Bayan!
Ah, sige na.
Kulit na ito.
Ano ba yan? Wala akong benta. Kakanin po kayo.
Uy, Kurt!
Ay, apo, ate.
Kailan ka magbabayad ng utang mo?
Eh, pagpasensya na po. Walang-wala po talaga. Eh, ito po, naglalako nga po eh. Para may pangbayad ng utang po eh.
Ilang buwan na yun. Hinihintay ko yung bayad mo.
Sa, po, sa linggo po. Sa linggo ba?
Sigurado ka.
Opo, sa linggo po. Kahit lagyan na ng interest po, okay, walang problema sa akin.
Pag hindi... Ay nako, pag, pag hindi ka pa nagbayad, papapulis na kita.
Pasensya na po talaga. Maawa ka naman po sa akin. Te. Basta sa linggo po, babayaran ko.
Ay nako, kailangan. Pero kailangan mong magbayad, ha?
Opo, opo, promise po. Kahit lagyan mo pa ng interest po, wala akong problema.
Sigurado ka, ha?
Okay lang po.
O, sige. O, sige, hihintayin, hihintayin ko yung bayad mo.
Sorry po, sorry po. Opo, opo.
Okay.
Thank you po, ate. Kakanin po. Bili po kayo ang kakanin.
Hoy.
Hmm, madam.
Hmm, na nakabenta ka na ba?
Wala nga po eh. Walang bumibili po eh. Kailangan kong babayaran utang ko po eh.
Parang naki... Oo nga, yun nga. May nakita akong lumapit sa'yo. Sinisingil ka ng utang, no?
Ano po?
Ganito na lang. May offer ako sa'yo. May papatrabaho ako sa'yo.
Ano po yan?
Mabilis lang. Magpanggap ka lang na boyfriend ko. At saka, hindi, sim uh, hindi simple na boyfriend, ha?
Magpanggap ng boyfriend?
Oo, mayaman na boyfriend.
Naku po, madam, mukhang mahirap po yung pinagagawa mo sa akin, madam.
Ano mahirap doon? Magpapanggap ka lang? Diyos ko naman.
Madam, nag naglalako nga lang ako eh. Paano, paano ako maging mayaman?
Hindi nga. Kung bahala sa'yo.
Wala akong damit pang mayaman.
Ako nga bahala sa'yo. Dami ko sa'yo. Tara na.
Hmm, sige.
Magpanggap ka ha. Sabi ko sa'yo, mayaman.
Ikaw bahala ha.
Tara. Ay, God, tagal naman. Uy, ano ulit name mo?
Hmm. Kurt, ano ba, okay bang suot ko?
Kirk.
Kakaya, hindi na kasi mayaman eh.
Actually, hindi siya okay. Pero okay na rin yan. Ano kasi mahirap pa kasi. Wait lang.
Basta ikaw bahala sa akin ah.
Akong bahala. Huwag kang...
Kinakabahan ako eh.
Wait lang ha.
Sige.
Makinig ka.
Pag dumating yung mga friends ko, huwag na huwag kang magsasalita, mabubuking tayo.
Okay.
Basta ako bahala. Huwag kang magsasalita, ako sasagot sa lahat ng mga tanong. Kasi alam ko yung mga yun eh, magtatanong yun eh. Okay?
Okay po. Sige. Basta ikaw bahala sa akin ha.
Para hindi... Ako bahala sa'yo, ha?
Sige, sige.
Ako sasagot sa lahat.
Sige.
Basta tumahimik ka lang, ha?
Opo.
Very good.
Babayaran naman kita eh.
Lisa, ha?
Oo, ready na rin.
Binayaran ko na yon.
Ah,
Hi, hi, hi.
Hi, friendship! Ah, <laughs> kamusta?
Sino siya?
Ah, by the way, boyfriend ko pala. Si Kurt.
Ako nga pala yun.
boyfriend mo?
Boyfriend ko. <laughs> Meet my boyfriend.
Saan kayo nagkakilala?
Sa ano, di ba?
Ah, mm, siya? Ah, dun sa ano, alam mo yung um, well-known na village dun sa Makati, dun siya nakatira. Oo, malaking bahay niya, ten bedrooms, at saka maraming katulong. Di ba? Di ba?
Yes, yes. Opa, opa.
Eh, ano naman yung work niya?
Oh my God, tinanong mo kung saan siya nag-work. <laughs> Saan ka daw nag-work? <laughs> Ako na sasagot ha. Mm-hmm. C E O slash director slash business owner ng gold and diamond.
Mm.
Yes! <laughs> Diba? Napakaswerte. Actually, siya swerte sa akin kasi maganda na ako, sexy ako, mayaman pa.
May kapatid ba siya?
Oo, wala siyang kapatid, diba?
Eh, kailan yung plano niyong magpakasal?
Next year, kasi we're planning na magpapakasal kami sa Europe. Yes! And if you gusto nyo, iimbitahan namin kayo at sagot namin ang ticket, di ba?
Ah.
<laughs> Yes!
Oo, oh, makakatikim tayo ng libre kay Aya ngayon.
Yes. Eh, kaya naman pala ayaw sa Europe kasi pinag-iipunan.
Mm. Kaya pala, mm, gets na namin.
Okay, gets na namin ngayon.
Uy! Umorder na kayo. Gutom na kayo, di ba?
Kuya, nandito ka lang pala. Kanina ka pa namin hinahanap. Kuya, gutom na kami. Baka may sampung piso ka dyan. Ah, bibili lang kami sardinas, kuya.
Ay, <laughs> katulong. Katulong sumunod dito, humingi ng pera. Kayong dalawa, anong ginagawa niyo dito, ha? Huwag kayo dito sa loob ng... Diyos ko, nakakahiya eh. Hindi niyo nakikita, mayayaman. Dito kayo namamalimos. Yung mga mukha niyo, mga hampas lupa kayo, mga pulubi kayo. Ba't kayo pumapasok dito? Dapat hindi pinapapasok dito eh. Tsaka tingnan yung mga suot niyo. Ang... Diyos, para kang nagulungan ng prison. Ay, Diyos ko, nakakahiya kayo. Umalis kayo dito. Umalis, alis.
Uy, ano ka ba? Hindi mo ba alam, mga kapatid ko yan?
So, Kapatid mo?
Anong klaseng tao ka? Kung tunay ka sa mga kaibigan mo, magpakatotoo ka.
Uy, binabayaran kita.
Alam niyo, pinabayaran na ako para magpanggap maging mayaman. Sa totoo lang, pulubi lang ako. Naglalako lang ako sa labas. Sinasabihan niya ko kung pwede ako magpanggap ng boyfriend niya na mayaman. Sabi ko, sige. Kasi kapos din kami. So yun ang pera mo, hindi ko kailangan yan. Kahit mahirap kami, alam namin magtrabaho at marangal kaming tao. Ano, okay lang ba kayo?
Okay lang.
Papasensyahan nyo na. Tara na, uwi na tayo.
Alam mo, Aya, um, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo pero nakakashock yung ginawa mo dun sa lalaki. Bakit kailangan mo magpanggap?
Eh kasi, ano eh. Kaya ko lang naman nagawa yun kasi gusto kong, gusto kong maging kaibigan kayo, yung mga mayayaman katulad nyo.
In the first place, alam naman naming mapagpanggap ka noon, ka, noon pa. Diba, Eden?
Oo nga, tsaka alam namin mahirap ka lang. Pero tinanggap pa rin namin na maging kaibigan mo.
Kaya nagawa ko yun, nagpanggap ako na mayaman kasi buong buhay ko, mahirap lang ako. Tapos ngayon lang ako nakaranas na yung mga kaibigan ko mayayaman.
Hindi kami nakikipagkaibigan sa'yo dahil mayaman ka. Dahil una pa lang sa lahat, sabi nga namin, alam na namin, ramdam namin na mahirap ka. Pero ang galing mo magpanggap. Una sa lahat, ayaw namin na mapagpanggap na tao.
Oh, sana mapatawad niyo ako. Sige, sorry.
Sana ay uh, magbago ka na. May panahon pa naman para magbago ka eh. Pinakita mo talaga yung totoo mong ugali. So, wala na kami magagawa.
Sige na. Sana maging aral sa'yo to na maging totoo ka sa sarili mo.
Kami na lang mag-Europe.
Uy, Eden! Isa!